Tatlong lalaki na helper at driver ng trucking company na bumuburiki ng sako ng animal feeds na kanilang i-deliver na aresto ng C I D G sa Bataan. Buti nga. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Arestado ang tatlong lalaki ng C I D G Bataan dahil sa umano'y qualified theft ng mga animal feeds na nagkakahalaga ito ng mahigit sa kalahating milyong piso sa barangay Doña Urani, Bataan. Kinilala ng C I D G Bataan ang mga suspect na sina alias Rodolfo, alias Joffrey at alias Joe. Mga helper ito at driver ng isang trucking company ay nahuli sila sa aktong nagnanakaw o bumuburiki ng mga sako ng pagkain na dapat sana'y kanilang i-deliver. Nagsagawa ng entrapment operation ng C I D G Bataan matapos ang reklamo ng M G Serrano Trucking Services na kulang ang timbang ng deliveries. Na-recover ang apat na rang sako ng feeds, pitong sako ng nakulimbat na produkto at ilang kagamitang kabilang ang timbangan, cellphone, I D at dalawang delivery truck. Agad na kinasuhan ang tatlo sa prosecutor office ng qualified theft. Pinasalamatan naman ni Police Major General Torre ang C I D G Bataan sa mabilis na aksyon at muling nananawagan sa publiko na isumbong ang anumang illegal na aktibidad. Danny Kumilang, R H thirty-seven D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.